Yun oh! Good morning everyone! It's me, your official pambansang vlogger, Yno Gwapito! Oh yeah! Ayan, maraming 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 salamat sa lahat ng mga nag-subscribe at syempre sa lahat na din ng mga nanood sa aking unang video sa ating YouTube channel, Yno Gwapito's Vlog. Ayan, syempre, nandito pa rin nga tayo sa Taiwan. Ayan, nandito ako sa bukid. Ayan, kitang-kita niyo yan, nasa bukid ako. Ayan, nagpapahangin lang, tamang tambay lang habang wala pa tayong ginagawa. Ayan, maraming maraming salamat at naka 159 views yung unang video ko. Ayan, syempre, maraming maraming salamat. Maliit man, pero malaking bagay na para sa akin na nagsisimula dito sa ating YouTube. Ayan, bali ganito nga lang din dito sa Taiwan. Wala namang pagkakaiba talaga dito doon sa Pinas. Actually, kung tutuusin, ganito din yung bukid. Nandito kami kasi sa Tainan, nasa bandang south kami. Ayan. Bali, malayo-layo tayo sa Taipei. At ito yung nakikita natin ngayon sa aking mga followers sa Facebook. Kung natatandaan nyo itong lugar na ito, na-vlog ko na rin ito dati. Ito yung mga puno ng golden shower. At mga ilang araw na lang din, o siguro, oo, weeks siguro ang bibilangin, lalabas na din yung mga bulaklak nitong mga punong kahoy na to. Ayan, at magiging dilaw na dilaw itong kalsadang ito dahil sa mga golden shower. So, ano na ang pag-uusapan <laughs> natin? Wala akong maisip. Ayan, wala akong maisip na i-vlog muna. Sari-sari na lang. Ayan, habang pinapadami muna natin yung ating mga subscriber. Kasi kailangan natin ng 1,000 subscriber sa YouTube. Ayan, at hindi naman natin minamadali. Pero sige, hayaan nyo, dalhin ko kayo dito sa ano, merong malapit na temple dito sa amin. Dalhin ko kayo para makita nyo yung temple, mga templo dito sa ano, sa Taiwan kasi nagkalat tuloy. Ayan, maraming mga templo dito. At nung unang punta ko dito, parang takot na takot ako sa mga templo dito dati. Ayan, at kung bakit, ayan, malalaman nyo yon. Papakita ko na lang sa inyo. Ano guys, at nandito na nga tayo. Ayan, isa lang nito sa mga napakaraming templo dito sa Taiwan. At saka kahit anong lugar siguro puntahan mo, at meron at meron kang makikitang templo. Ayan.
Parang park na nga rin to kasi may mga pagoda, may mga upuan, may mga pasyalan doon sa banda doon. Nandun na yung aking e-bike. Ayan, tapos lalapit tayo mamaya. Pero ituloy ko muna yung aking kwento kasi nung pumunta nga kasi ako dito sa Taiwan dati, bale paggabi na guys. Tapos yung mga templo kasi dito, pagkagabi may mga pulang ilaw. Ayan, kung mai-imagine nyo, di ba, ganito yung makikita nyo, tapos may mga pulang ilaw. Ayan, kaya parang nakakatakot. Pero hindi naman. <laughs> Naalala ko lang kasi yung mga ano, mga movie, 'di ba? Yung parang may mga incantation. Ayan, kaya grabe, nagulat kasi ako nung first time ko makakita ng mga ganitong templo. Pero na-appreciate ko naman yung kagandahan ng mga ganito. Kasi tingnan nyo guys kung gaano yung mga detalye na ginawa nila sa paggawa ng templo na ito. Yung mga disenyo na mga ano nilagay. Talagang ma-appreciate nyo talaga. Ayan no, hindi ko alam kung paano ginawa tong mga to. Pero kung makikita nyo, gaya nga nung sinasabi ko kanina, grabe yung detalye na ginawa para sa construction ng templong ito. Ayan. Kung paano inukit, ewan ko lang kung inukit ba tong mga to. Ayan yung mga statue. Ayan, makikita natin dito. At saka yung taas, grabe. Ayan. At sobrang na-appreciate ko talaga kung gaano yung effort na ginagawa nila dito sa pagbi-build. Ayan, pwede nga tayong pumasok pero syempre hindi na ako papasok. Ayan, baka mamaya eh pagalitan tayo. O, di ba? Ang ganda at napakakulay. Ayan, at eto nga yung paligid din ng temple. Ayan, may mga namamasyal. Ayan, merong mga nakatambay lang din. Ayan. Oh guys, tignan nyo to oh, dito sa palibot ng pagoda. Ayan, ito yung pagoda dito sa may temple. Ayan, may mga turtle. Oh, turtle, turtle. Ang dami. Oh, meron pa doon. Mga pagong. Ang dami oh. Ang daming mga pagong. Oh. Kumusta na kayo mga pagong? Oh, ang dami nila doon oh. At dito naman sa side na to, meron silang mga koi fish. Oh.
Yan lang muna yung ipapakita ko sa inyo. <laughs> At hindi pa ako makagala. Ayan. At kung gusto nyo magtrabaho abroad bilang factory worker at hindi pa kayo makapag-decide kung magta-Taiwan ba kayo, Japan o Korea, ayan, pinaka-best option talaga ang magtrabaho sa Taiwan kasi hindi mo na kakailanganin mag-aral ng language tulad sa Japan o Korea. Ayan, magte-training ka pa ng 3 months or 6 months. Dahil dito sa Taiwan, hindi na. Ayan, kasi may mga translator naman, tsaka hindi na talaga kailangan kasi sa may mga company talaga, lalo na sa mga malalaki, may mga tao, hindi, nakakapagsalita naman sila ng English. Kaya hindi na malaking problema talaga yung language pagdating nyo dito. Tsaka madaling matutunan lang din yung Chinese, kaya huwag kayong mag-alala. Uwi na ako, guys. Tingin na lang ako ng bibilhan ko ng drinks. Tapos uwi na ako kasi dumadami na din yung tao kasi dito. Ayan, pahapon na rin kasi. Maraming mga batang naglalaro na, tsaka maraming mga nagja-jogging na dito sa paligid ng temple. Nandito nga ako sa bilihan ng drinks, tapos nakita ko tong baboy. <laughs> Baboy na cake. <laughs> Tsaka may mga aso. Tsaka teddy bear. Ayan, bumili ako ng night. Nandito na nga ako ulit sa dorm. Ayan, maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanood. Patuloy niyo pa akong suportahan at mag-subscribe na rin kayo sa aking YouTube channel. At syempre, paki-click na rin ang ating notification bell para ma-update kayo sa mga kaganapan sa aking buhay. At syempre, it's me, your official pambansang vlogger here in Taiwan, ang inyong nag-iisang Yno Gwapito. Oh yeah!